Ito na ngayon ang isa sa aking mga opisina. Dati, Albert's Adventure. Ngayon, may bago, Albert's Eggventure. Tara, puntahan natin.
Ilang buwan din ang lumipas, natapos na ang housing. Dumating na rin ang delivery ng aking mga manok. Alas dos ng madaling araw nang dumating sila galing ng Nueva Ecija. Umuulan pa rin kaya isa-isa ang paghakot. Sabi sa akin ni Philip, yung aking kaibigang supplier ng R T L, sa gabi daw talaga sila nagde-deliver para maiwasang ma-stress yung mga manok, lalo na pag mainit ang biyahe. Sanay na sanay na talaga sila sa ganitong hanap buhay. Ang bibilis gumalaw oh. Parang Lego puzzle lang na binubuo yung paglalagyan ng mga manok. Ang sarap talaga panoorin, lalo pa nakikita mo, unti-unting nabubuo yung plano mo sa buhay. Hindi naman kalakihan itong pinagawa kong building at honestly, wala pa talaga akong karanasan sa ganitong uri ng hanap buhay. Ang tiwala ko sa Diyos palagi, bibigyan niya ako ng mga tamang tao na makakatulong at syempre, yung mapapagkatiwalaan. Limang oras na nakalipas at eto na ang pinakahihintay ko. Finally, <laughs> may laman na. O mga ka-office, walong set lang ng R T L ang in-order ko. Hindi naman karamihan. Sabi ko nga sa inyo eh, baguhan lang ako sa ganitong negosyo. Hindi naman ako nag-aalala dahil andyan naman si Philip, yung aking supplier. Hindi niya ako pababayaan dito.
Dalawa hanggang tatlong linggo mula ngayon, magsisimula na mangitlog ang mga ito. Magsisimula na tayong kumita. <laughs>
Oo, yan ang totoo. Maghihintay ka pa ng dalawa hanggang tatlong linggo bago mangitlog. Puro dumalaga yan. At makalipas ang dalawang araw, eto na, feeling farmer na ako. At bukod sa pag-adventure, isa ito sa magiging libangan ko.
May awa ang Diyos, loobin, after two to three weeks, may itlog na tayo. <laughs>